Ang galing na nilang umakyat dito sa bed, oh. Ayan, oh. Ang galing na umakyat dito sa bed. Hmm, galing na silang umakyat, guys. Ayaw na nila dun sa baba matulog. Diba? Ayaw niya na sa baba matulog? Ha? Iyakin ka naman, taba-taba mo eh. <laughs> Yeah. Yasan yung isa? Ati, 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 ati. Good morning! Morning, morning, morning. Chuba, chuba. <laughs> Yun yung isa, sarap ng tulog. Ito, pabalik na utaba ka matulog eh. Good morning! Ang sarap ng tulog ng isa, oh. Oh. Morning! Gutom ka na naman. Ha? Gutom ka na naman. Ito, masan yung isa? Dito yung isa, guys, eh. Ayan na. Bulaw din. Sumiksik yan kanina. Ayan, mga bulaw. Ang galing na nila umakyat ngayon. Alam na nila kung saan yung mainit. <laughs> Alam mo ba, mga nakaraang araw, di naman sila umakyat dito sa papag. Andun lang sila sa baba. So, ngayon, alam na nila yung dadaanan nila. Ayun, may tinutungtungan kasi sila doon. So, marunong na sila umakyat dito, guys. Ayan na. Good morning! Ang sarap parang tulog. Sige, tulog ka ulit. Ah, ito lang ang hindi natutulog eh. Si Tabaeng isa, oh, ang sarap ng tulog. Nakaano pa, balik no. <laughs> Hey, ikaw ah, hindi ka natutulog. Yan mga kapatid mo. Ching, ching, ang sarap ng tulog. Ikaw, ay, matulog ka na. Ching, matulog ka na. Ah, <laughs> matulog ka na. Tulog na. Isip naman. Isip. Ching. Ching, ching, ching. Hindi ka natutulog. Halika dito, ha. Ginugulo mo yung natutulog dyan, ha. Ginugulo mo yan. Dito ka. Hmm. Ginugulo mo yung natutulog. <laughs> Natulog ka na. Ay, para naman to. Ayaw na namang matulog eh. Lalaro ka na naman. <laughs> Hindi mo ginagaya yung kapatid mo. Sarap ng tulog nila. Tuy, tuy, tuy. <laughs> Mag-inat-inat pa yan. Ching-ring-ring. Ayun, yung kapatid niya, sarap ng tulog. Isa kay isa doon. <laughs> Sa paanan. Oh, wag mong guluhin yung kapatid mo. Natutulog. Ha? Mauna ka na bumaba. Hmm, guloy na naman yung isa. Ayan. Gusto mo pala dyan sa may paa? Ha? Gusto mo dyan sa may paa? <laughs> Gusto mo dyan? Ha? Gusto mo dyan? Gusto mo dyan? Sleep na.
Gusto mo pala dyan sa may paa ko? Ha? Gusto mo dyan sa may paa ko? Ha? <laughs> Ay, ching, ching, ching. Hinahanap ang mama mo, no? Mamaya pa yung papasok dito. Ay, naya pa papasok ang mama mo dito. Ay, so big, big na. Ay, ching, ching. <laughs> Chip na. Chip ka na dyan. Babangon na sana tayo eh. Diyan na naman kayo. <laughs> Ay, so, sarap ng tulog. Ito. Ah, masarap ng tulog. Ah, masarap ng tulog ng isa. Balaw makita ng isa. Kaya pala ganyan napipilayan kay kasi ganyan tulog mo. Mga pati ko, ayusin mo naman. Ganyan tulog mo. <laughs> Kati ko.